Hi fellow viewers to everybody. Good morning. My name is Steve, Steve Ong. I'm the owner of this video account in this respective website, youtube.com. Okay, by the way, this time magtatagalog ako ngayon kasi meron akong ginawang past video tungkol sa Cebuano version, yung kung ano ang kaibahan ng virtual assistant at ang virtual associate. This time, ito ay Tagalog video na para mas maliwanag sa inyo lahat kung ano ang kaibahan. Actually, may kaibahan talaga ang virtual assistant at virtual associate. Okay, unahin ko muna ang virtual assistant kasi yan ang in-demand na work from home jobs dito sa Pilipinas. Ang virtual assistant ay yan yung nag-a-assist ng clients na sa labas ng Pilipinas, outside Philippines. So, yon. Ang trabaho niya is parang ikaw ang secretary. Sibi, ang amo mo is sa ibang bansa. Kailangan meron kang laptop o personal computer na may video cam or headset or tinatawag na webcam. So, yun po ang kuan. Sibi, ikaw ang data encoder, ikaw ang entry specialist, secretary work through video call. So, yun po ang trabaho ninyo. Ang pagbayad ay bawat oras. So, yun. Okay, this time, ito namang isa, virtual associate. Ang virtual associate ay magkaiba sa virtual assistant. Ikaw ay nagka-copy-paste. Copy-paste ang trabaho mo. So, matrabaho siya, pwede din siya part-time, pwede din siya full-time. So, yun po ang trabaho. Kumbaga, ikaw ang boss. Uulitin ko po, tama po ang narinig ninyo, ang virtual associate ay nagtatrabaho ka online, copy-paste, ikaw ang boss, hindi ikaw ang empleyado. Pero kumikita araw-araw. Kailangan meron kang laptop din, pareho din sa virtual assistant, meron kang camera, kasi mag-uusap kayo eh, kasi may kliyente ka na. Then kung ma-okay, yon, doon na ang bayaran. So, yun na po. Then, by the way, makikita din ninyo ang kaibahan ng virtual assistant at virtual associate. Trending po ngayon sa 2024. Ito ay aabot pa rin yan ng ilang taon yan or dekada kasi ngayon we are now in the digital age. Moderno na po tayo. Ang panahon natin ay nasa sakop ng digital age. So, yun na po. I hope na naintindihan niyo ang aking video. Ito ay purely Tagalog na po at hindi Cebuano. Kasi marami nag-suggest, sabi ko, okay, sige, gawa ko ng Tagalog video.
Kasi ang purpose ko doon sa Cebuano, yung nakatira sa Visayas at Mindanao. Kasi hindi nila <laughs> maintindihan kung ano yung position pinapasok. Yung taga Manila tsaka Luzon or Bicol region, ayun. O yan, Tagalog na ha. Wala akong ibang <laughs> dialect na Pampango, Ilocano, wala. Purely Tagalog na po ito. Okay? So, naintindihan niyo na po ang aking sinabi, magkaiba ang virtual assistant at ang virtual associate. Maraming salamat sa pakikinig. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pakikinig.